Guys, ang ating niluto ngayon sa hapunan ito. Ayan guys. Nagluto kami ng pansit palabok. Ayan, meron tayong kalamansi, natirang chicharon sa toppings. Pansit palabok yan guys. Tapos, meron tayong pritong manok. At ito pa yung toppings na gulay. Yan guys, ang ating ulam sa hapunan ito. Hindi to order guys ha. Gawa lang to. Pansit palabok. Ayan, niluto ko yung noodles. Tapos si Jackie yung nagluto ng sauce. Tapos nagprito ako ng manok. Ayan guys. Yan ang ating ulam for today's video. Yan ang ating toppings. Ayan, may toppings na yan. And then meron tayong kalamansi, chicharon. Yan ang ating ulam for today's video guys. Ayan guys. Simpleng ulam lang. Pansit palabok. And then meron tayong pritong manok tsaka toppings pa. Yan guys, kasi nga meron naman tayong bidao. Meron tayong tawag nito, ready, ano. Ayan. Yan ang ating nilutong pansit palabok. And then, pritong manok. Chicharon. Meron tayong kalamansi. Yan ang ating pritong manok, pansit palabok. Ayan guys. Yan lang ang ating pagsaluhan ngayon sa gabi. Kasi nga, nag-craving sila ng pansit palabok. Kaya ayan ang ating ginawa.
Yan guys, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, share, and comment, and then follow for more. Thank you for watching. Bye for now. Yan ang ating ulam for today. Wala nang gustong mag-rice. Tama na yung pansit palabok. And then, pritong manok. Meron pa tayong toppings na gulay. Ayan guys. Lagay ko yan dito kasi maraming noodles. Ayan. Hanggang dito sa muli. Thank you guys. Bye for now. See ya. Ayan guys.